Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. On this your guys Mamaskari Channel, a Fader Rose Matarder sa ngayong hapon na to. Tignan natin ang sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is a special gabay for the month of August 19 hanggang August 25 for the sign of Sagittarius. So Sagi, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kano na kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Sagittarius ang ating makakagilap? So guys, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos updates. Maraming salamat po sa mga walang sawa mag-support sa aking channel, lalo-lalo na ang di skip ng ads, naway pagpalain po kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advices sa iyo ng ating angel spirit for the sign of Sagittarius. So let's see and watch this. Angel Spirit Guides, please give me an information po. Ano kayang gusto sabihin sa iyo ng ating mga baraha? Okay. So there is something, the Six of Pentacles. So it means magtutuloy-tuloy na raw about sa finances. No, gaganda na raw ang daloy ng iyong pagkakaperahan. Na magiging maayos ng kalagayan at sitwasyon mo pagdating sa finances or the source of income. Or maaaring makakapagbayad ka na ng mga loans, utang, no? Ano kasi at the same time, merong mga magbabayad sa'yo, no? Maaaring may makukuha ka, matatanggap ka, no? And this is something, the Fool card for leap of faith, no? Parang may sinusubukan na ang iyong tiwala at ang iyong pananampalataya. So, kailangan manalig, manampalataya sa ating Poong Maykapal. And of course, there's something, guys, with the Three of Swords in reverse, makaka-recover ka na sa lahat ng pain, sa lahat ng mga naranasan mo, naramdaman mo, pinagdaanan mo. And this is the Queen of Swords. Clear the boundaries. So it means alisin mo at linisin mo yung mga nasa paligid mo. Alisin mo yung mga bagay na makakasira, no? At maaaring makagulo, no, ng iyong mga plano, ng iyong mga pangarap. And there's a Nine of Pentacles. There's a blossoming. Maaaring lumago, lumakas ng iyong finances. No, gumanda na ang daloy ng iyong pagkakaperahan. No? You have a potential for abundance, kaya galingan mo. And there's a Three of Wands for waiting for, so waiting for ship. Kung may hinihintay ka, resulta, documents, there's a possible na makuha mo na. No?
And of course, there's something, guys, with the Six of Wands for victory. Some of you, magtatagumpay ka na. No? Ano man yung bagay na pinagpagura, pinaghirapan mo, makakamtan mo na ito. At magiging maganda na ang daloy ng iyong resource of income and finances. And of course, there's a Judgment for a wake-up call. Paalala sa iyo na you need to pay attention. So, kailangan na gumising at magising ka sa katotohanan. Ano man yung bagay na nangyayari sa iyo sa kasalukuyan. So, maaaring ito na yung simula, no, ng iyong panibagong eksena. Parang pinapaalalahanan ka na magtiwala ka. Magtiwala ka sa tamang proseso. And this is a Seven of Wands, proteksyonan mo at pangalagaan mo ang iyong sarili. Naka-recover ka na from them. So, wag mo nang hayaan na masaktan or maipit ka ulit sa situations na nangyari sa iyo. Paalala sa iyo na it's something a wake-up call, parang spiritual awakening, na parang gigising ka sa katotohanan, na mamulat ka na sa mga nangyari sa iyo sa nakaraan. And because there's something that's so pentacle with a balance, timbangin mo ano man yung bagay na makakatulong lang sa'yo. Malayo pa lang dapat tanaw na tanaw mo na ano man yung magiging posibilidad. No, ano man yung bagay na mangyayari sa hinaharap or maaaring consequences ng action and decisions, no? And there's an effort be mature enough and being grounded. So ngayon, maging mature ka na. No, alam mo na dapat yung paniniwalaan mo at paninindigan mo. No, having respect at discipline sa ginagawa mo. And this is something the Five of Wands. So some of you, marami kang kakompetensya. Mayroong mga taong naiinggit sa behind your back. Kaya don't share any information. No, dahil nakakaranas ka ng delays and cancellation dahil nag-share ka ng information with other people. At itong pinag-share mo, yun pala malaking inggit sa'yo. No? Sinasabi dyan na madala ka na. No? Matauhan ka na. And of course, there is something, guys, with a Page of Cups. So listen to your intuition and listen to your gut feeling. Makinig ka sa inner voice mo, sa nararamdaman mo, dahil hindi ka ililigaw nito. And there's a sign of confident happiness. At the end of the time, magiging masaya ka. No? Ibig sabihin dito, para magtiwala ka sa ginagawa mo, enjoyin mo yung bawat moment. No, ano man yung bagay na pinagdadaanan mo sa ngayon, isang ano lang yan, no? Isang hakbang lang yan tungo doon sa magandang sitwasyon mo. Kailangan mo lang matuto. And because there is something the Lovers connected with your love life. So, maaaring makaka-recover na kayo sa mga betrayal, no? Sa mga cheating, lying. So, this is the moment na makaka-recover na kayo from them at proteksyonan mo na ang sarili mo, no? Laban sa mga negatibong nangyari sa iyo, no? Sa mga nakarelasyon mo. And there's a need of something moving forward, makaka-move on ka na. At unti-unti ka na makakabangon, makakalaya, at makakawala. And of course, there's something that chart with an action movement. Magkakaroon ng changes and development sa situations mo. So, kailangan mo lang ng respeto at disiplina sa sarili mo. How to control, no, your tension, no, to become a successful person. So, kailangan huwag ka masyadong agresibo. Matuto kang kumalma, may mga bagay na para sa'yo, kung para sa'yo, Para sa'yo. Huwag mong madaliin. No, magkaroon ka ng respeto at disiplina and being a professionally. No, parang professional dito, the way na parang don't please anyone. No, para lang makuha mo yung bagay na yun or para ibigay sa'yo. Just wait for perfect timing kung para sa'yo, para sa'yo. And of course, there's something, guys, with a Nine of Cups, there's an offer. Maraming offer dito. Mag-ingat po kayo for a fake apologies, no? Para makakuha lang yan ng impormasyon sa inyo. At may mga offer dito na mag-ingat kayo, baka magdala sa inyo ng complication or struggles. Kailangan, kung ano man yung bagay na pipiliin nyo, kailangan piliin ng wasto at tama, no? Kapag alam mo nagiging alanganin ka sa pagpili, huwag mong kunin, no? Huwag ka mag-proceed, no? Dahil maaaring maipit ka sa situations. For the outcome, there's a the Sun card. No, there's a pure positive outcome. So, magiging maganda raw ang daloy at ganda ng sitwasyon, magiging kalalabasan, no, ng iyong resource of income and finances. Dahil magiging matagumpay ka talaga. And there's a Knight of Swords. No? Some of you, kumbaga, nai-stress ka at nade-depress ka that because of this situation, wag mong isipin, no, yung mangyayari sa iyo. At isipin mo yung may magandang nakalaan para sa iyo. Iniisip mo kasi dito yung takot eh, yung pangamba eh. So, alisin mo yon. Paalala sa iyo dito na mag-pay attention ka na may bagong simula nakalaan dito at maging maligaya ka sa bawat eksena na gagawin mo. No, the more na nag enjoy ka, the more mag-fulfill lahat ng gusto mo. And of course, there's a Nine of Cups, there's a wish fulfillment. So see, even sa love life, matutupad din ang mga pangarap mo. Magiging masaya ka rin, no? At magiging maligaya rin ang relasyon na tatahakin mo at maaaring madiligan ka na rin. Charis. And of course, maaaring gumanda na ang iyong relasyon, no? And there's a four of wands. See, there's a higher level commitment. Some of you talaga maaaring magiging balanse na. No? At makaka-move on ka na at maaaring ikakasal ka na. No, magkakaroon ka na ng new love life, new life. And there's a Two of Swords. Kailangan nyo lang ng mga desisyon, no, na kailangan nyo lang putulin at puntuhin. Ano man yung magiging purpose nyo at priorities nyo. And there's a Knight of Swords, no, bibilis ang takbo ng sitwasyon. No, magiging mabilis na ang eksena. Kumapit ka dito. No, dahil gaganda na ang daloy ng sitwasyon mo, magiging maayos ng kapalaran mo. Mag-ingat ka lang sa mga desisyon na ha, dahil baka yan ang magdala sa'yo para maipit ka, no, at para magkaroon ng alanganing sitwasyon. So guys, let's see what is additional messages for finances and career, love life at kalusugan. Let's watch this. Okay, let's proceed tayo now about sa finances and career.
So, let's see, guys. So, there's a devil card. Oh my God. So, mayroon talagang humaharang at tumakadlang dito with the devil card. Or there's a temptations or negative attractions. No? And there's a Ten Swords. See? Talagang pinapakita na may sumasabotahe. No? Tumatraidor at talagang, diba, talagang sinisiraan ka. And there's a Seven of Cups, ginugulo. Ano man yung bagay na meron ka. Oh my God. And there's an Eight of Wands. So some of you, nakakausap mo to. No, nakakasalamuha mo to. No, mag-ingat ka. There's a Two of Wands by choices. Pili mo lang yung mga taong pagkakatiwalaan mo. I see some fake friends. No? Let's see, there's a Ten of Pentacles. See, magkakaroon ka ng long-term success and financial security. Unexpected financial windfalls. Huwag ka na mag-share ng information. Kahit kamag-anak, kaibigan mo pa yan, huwag ka nagkukwento. No, hanggat hindi mo nakukuha at nagsasucceed doon sa gusto mo mangyari. Sa love life, there's a strength with a confident. Lakasan mo ang loob mo, lakasan mo ang pakiramdam mo. No, there's something the Star card, magkakaroon ng healing and recovery pagdating sa buhay o relasyon. No, there's a King of Swords, putulin mo yung mga bagay na alam mong hindi na nag-serve sa'yo. No? Yung mga bagay na alam mong hindi na nakakatulong sa'yo. Alam mo, malaking inggit nito sa'yo pagdating sa love life, ha? And finances, ha? Even to your life talaga, sa buhay mo talaga. Inggitera tong tao na to. No, nanginggit sa'yo. There's a Four of Cups, no? Pag-isipan mabuti yung mga bawat action and decision. No, huwag kayong tumatanggap ng pagkain. Kapag may jowa ka, may asawa ka na, huwag ka tumatanggap ng pagkain na galing sa ibang tao. No? Dahil ang nangyayari dito, maaring it's either ginagayo mo yung person mo or talagang gusto niya may mga mararamdaman kayo na pinag-aaway, pinagtatalo, and even sa finances, no, talagang ginugulo niya yung utak mo. No, para hindi ka mag-succeed doon sa gusto mo mangyari. See, there's a Justice card. Huwag ka mag-alala, there's a karma is waving. Ano man yung bagay na ginawa nila, makukuha nila yung what they deserve. And there's a Queen of Wands by confident. Lakasan mo ng loob mo. Maging matapang ka. Alisin mo yung pag-aalinlangan na takot mo. So, let's see, hanapin natin, hagilapin natin anong mensahe sa pagdating sa kalusugan. So, there's a Page of Wands, so may magandang balita. No, maaagapan mo ang iyong kalusugan. No, there's a Magician. Lahat ng bagay na gagawin mo magma-manifest or magre-reflect sa'yo. So, ibig sabihin dito, alagaan at of course, mahalin mo ang iyong katawan at ang iyong sarili. No? And of course, some of you guys, mag-ingat na kayo sa mga kinakain nyo. And there's a King of Wands, lagi nyo titingnan yung magiging possibilities, yung consequences. No, yung mga bagay na alam mo magiging impact, no, sa inyong kalusugan. And this is a Five of Swords. Kasi some of you guys, nagkakaroon ng self-sabotage kasi alam mo nang bawal, alam mo nang may nararamdaman, nagtitrigger sa'yo yung mga bagay na yun kapag kinakain mo yon, tantanan mo na. No? And of course, there's a King of Pentacles. Maging secure ka na sa pera mo. No? Kailangan may emergency funds ka para na sa ganun hindi ka maiipit sa huli. And this is a Three of Cups. Kaibigan to. I see some kaibigan or environment. No, not very toxic. No?
I see something, a toxic friends or a toxic environments na maaaring laking inggit sa'yo. So let's see what is additional messages with the magical fairy messages, advices, and of course, the pick a card, yes or no. So guys, kung bago ka sa channel ko, ang pick a card, yes or no, pwede ka magtanong. No, isa lang ang magiging sagot dyan within 1, 2, or 3. Then of course, kapag nakapag-isip ka na kung ano magiging tanong mo at nakapili ka na magiging sagot mo within 1, 2, or 3, please comment down below kung ano number na pili mo at malalaman mo ang sagot sa dulo ng reading na to. So guys, maraming salamat po sa mga nag-share ng aking video sa anumang uri ng social media platforms. Maraming salamat po. Maraming salamat sa mga bagong followers, subscribers natin. Sa anumang sulok ng mundo, maraming salamat po sa inyo. So let's see what is additional messages, advices. So let's watch this. Okay guys, so we're back na. So nandito tayo with the magical fairy messages, advices. So let's see. What is the magical fairy messages advice for you? So there's something walking away. So kailangan mo na makalaya at makawala from unhealthy situations. No, from unhealthy environment. And of course, there's something guys with the vegetarian. So, kumain ka muna ng mga veggies, guys, no? Some of you parang nahihirapan mag-detoxify, no? Nahihirapan kayo sa mga kinakain nyo, nahihirapan kayo matunawan sa madaling salita. No, magtantan kayo sa mga meat, no? Dahil nahihirapan mag-digest ang inyong katawan. And there's a birthday. So, ngayong birthday mo, maaaring masagot na lahat ng katanungan mo. No? In the birthday season ng ating Sagittarius. So, let's see what is additional messages. And of course, see, control. Control mo yung bunganga mo. Diba? Sige ka kasing kinuwento, ti kuya, sir, madam. Diba? Tantanan mo na yan. No? And there's an integration with the union. Some of you magkakaroon ng mga collaborations, no? Unions, no? And of course, collaborations, and of course, connections ulit, no? With other person. And there's a message with dreams. So, maaring marami ka napapanaginipan, maraming mensahe or signs of synchronicities na pinababatid sa'yo. And there's a lack and doubt. Alisin niyo pag-aalinlangan at pagdadalawang isip. No? So, let's see what is synchronicities represent what. For synchronicities, there's a storm, may unos, may pagsubok na susubok sa inyo. No, there's a sorrow, no, makawala ka na dyan sa negatibong mundo. Alisin mo na yung drama, lungkot-lungkutan, no? Kailangan mo nang gisingin ang sarili mo mula sa bangungot na yan. And of course, there's a romance in here for Mystic Love Oracle deck. There's a home foundation. So, ibig sabihin talagang kailangan nyo palakasin at patibayin ang pundasyon ng inyong tahanan. No? Maraming naiinggit sa inyong pamilya. And there's a music. Some of you makakatulong ang music for healing energy.
For Archangel Michael messages and a favorable outcome. So, papabor na sa iyo ang sitwasyon at ang kalalabasan na to. No, kumbaga sasang-ayon na at makukuha mo na yung mga bagay na para sa iyo talaga. No, yung gusto mo. What is a Jesus Love and Quote said? Forgiven should be forgiven. So, kailangan mo patawarin, no? Kung gusto mong ipagkaloob sa'yo ng ating Panginoon yung kapatawaran. What is an angel's number represent what? 0606, no, with a commitment. Para sinasabi dito sa akin na pwede ka magpatawad pero wag ka na magpapaulol ulit. No, wag ka na magpapabudol ulit. No, wag ka na magtitiwala ulit. There's a 0606 with a commitment. Apply honesty and daily life is a fast track to creating a peaceful and meaningful life. It's how you find solution and confront, release worries by speaking your truth and expressing emotions regularly. Open up for the best yet is yet to come. So talagang ipakita mo with your person. Ano ba talaga yung nararamdaman mo? No, at maaaring magkakaroon ng solution dyan. What is the Money Move Oracle deck? Represent with the bright ideas. So may mga papasok na sa isipan mo na magandang kaisipan, yung magandang plano. No, take action to your ideas. Have an innovative new inspiration na test new ideas and break out paths. So, bibilis ang takbo. Parang biglang pumasok sa isipan mo, gawin mo na yon. No? Kailangan mong kumilos doon hanggat hindi pa nawawala sa utak mo yung bagay na yon. Baka yun yung susi para magtagumpay ka. What lies beneath with the future? Bank failure. So some of you guys, nagkakaproblema kayo now about sa finances. No, nag-struggles dito, wag niyong hayaan na ba, magkaroon ng bankruptcy or nagkaroon talaga ng bankruptcy dito. No, red lipstick stain. So, ibig sabihin dito, nagkaroon kasi ng third wheel or third party. So, kaya nagkagano, nagkaloko-loko ang iyong relasyon at finances. What is the clarifying for love situation? Okay. So, there's a restraint test. Trap in instability, resist impulsive urge to find steadier ground. See, parang nakulong ka sa isang sitwasyon. Parang nahihirapan ka makabangon. No, parang sinusubukan ka dito ng iyong katatagan. So, pagdating sa relasyon, kailangan matuto tayong pakawalan ng ating sarili. Palayain ang ating sarili, no? Huwag tayong makulong sa isang sitwasyon, sa isang tao na puro pangako lang. What is your shadow work represent what?
From the shadow work represent what? Close-minded, unwilling to consider other perspective or entertain new ideas. Be more open, openness, receptivity. See, kailangan natin maging open tayo sa mga bagong ideas, bagong plano or something advices with other people na makakatulong sa atin. Now, what is a clarifying for life situation? Clarifying for a life situation with a quiet moment. Seek solace in the silent where clarity find its true voice. Diba? Kumbaga, yung katahimikan talaga minsan diyan mo makikita ang solusyon. No, makikita ang sarili mo. Makikita mo yung dapat mong gawin. No, minsan kailangan natin mag-meditate. No, mag-contemplate nang sa ganun malaman natin yung talagang purpose natin sa buhay natin. What is a part of the light represent what? What is a part of the light represent what? Manifestation of life. I recognize my own beauty and cultivate my inner self in a line with light and beauty, free from negativity and wisdom shine brightly. As I grow, I radiate light that illuminates the world around me. So see, kumbaga sa pagunlad mo, no, mas lalo mong pinakita at pinatibay ang sarili mo at mas lalo ka na nagliwanag, no, sa lahat na nangyari sa buhay mo, mas naging open ka for new possibilities, no? Hindi ka nag-stick or nag-stay sa isang situation bagkus yung negativities pinakawalan mo na at tinanggap mo na kung ano man yung bagay na nangyayari sa'yo sa kasalukuyan. So guys, let's see what is additional messages with a pick a card, yes or no. Alamin natin magiging sagot sa tanong mo. Let's watch this. Okay, so we're back, guys. Nandito na tayo with a pick a card, yes or no. So guys, no, alam ko nakapag-isip ka na ng tanong, no? At nakapili ka na ng numero, ano number na napili mo. So ito na, no, wala tayong paligoy-ligoy pa. Umpisa natin, let's start with the number 1. Number 1 represent what? There's a no. Grinding your gears, working too hard at it. No, parang sinasabi dito, kahit anong pilit mo sa isang bagay, no, kung talagang itong bagay na to ay maaaring hindi na, no, nagwo-work for you, no, parang nahihirapan na mag-proceed for another eksena, wag na. No, wag mo na ipagpilitan pa. Number 2, there is a no again. Current too strong, find solid grounds. No, kailangan mo humanap ng isang lugar o isang sitwasyon na kung saan ka komportable. No, kung saan yung mga bagay na yung na makakahinga ka na maluwag at komportable. Number 2, And number three, there is a yes, full of possibilities, plenty, creating abundance, no? Kumbaga, punong-puno ng posibilidad at punong-puno ng kasaganahan na naghihintay para sa iyo. There is a yes with the number 3. So guys, this is a special gabay for the month of August 19 hanggang August 25 for the sign of Sagittarius. So, Sagi, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So, once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyong, comment down below kung kaninong energy ang ating nasa focus. Don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. The request, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo na ang di skip ng ads, so pagpalain po kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. Maraming salamat, guys, and see you in the next video. Bye-bye and babush!